Ang sabi ko namin, yung tanging maisukli lang po siguro namin sa kanila is yung tulad ng nasabi ko na sa kanila na walang iwanan. Tapos kahit na andito lang kami lagi nakasuporta po sa kanilang mag-asawa. Tsaka kay auntie po, hindi ko alam kung paano mag-umpisa magpasalamat po sa inyo.
Hi guys! Magandang hapon po sa inyong lahat. So ngayon po, kagaya po ng sinabi ko po sa nakaraang vlog natin na noong Wednesday, Miyerkules po ay hapon, tapos na po yung kusina nila Cocong. Pero ngayon, Huwebes, ma-upload po natin ito ng Biyernes. So, nasabi ko na nga, bahay nila Cocong, di ba? So, syempre, yan, kasama natin sila. Cocong! <laughs> Lance! Yeah, talagang pinaghandaan namin to guys. Ang ano po, kaya po kami nandito ngayon sa inyong harapan dahil maliban doon sa kusina nila, iha-house tour na din natin yung kanilang buong bahay para makita po ninyo. Kasi meron yung mga ibang followers natin na hindi pa nila nakita yung loob ng bahay nila Cocong. Pero siguro 2 to 3 times ko na po ito na video. So ipapakita ko lang din sa inyo kung ano yung mga nandito sa loob ng bahay nila Cocong mula nung pagka-vlog namin, kung ano yung mga nabili nila, ganon. Tapos ang pinaka-final is yung kanilang kusina na napakalaki talaga ng pagbabago. Kasi kung nakita nyo po sa mga pinakauna-unang video pa namin, kawayan yung nandun sa taas, tapos mga yero na butas-butas, tapos maiitim na. Pero nang dahil sa isang followers natin, sa isang sponsors natin, nagbago yung lahat. So, 1, 2, 3, let's go! Pasok! Yan. Yan. Pagpasok nyo, wala agad ilaw. <laughs> Yan. O, halika. Dito muna tayo sa kanilang shoe rack. O, may shoe rack sila, di ba? Yan. Dati wala po ito, pero nakaipon sila, nakabili sila ng ganito. Tapos, ang isa pa, marami na silang sapatos. Wow, sapatos ni Cocong. Yan, sapatos ni Cocong. Sapatos ni Cocong. Puro sapatos ni Cocong. Tapos marami, yan po, sapatos ng kanilang kapatid, si Gilang Marie. Yan, sapatos naman ni Lance, o, di ba? Nakakabili na sila ng paunti-unti nilang mga gamit dahil yan sa mga, ano, syempre, mga sponsors, tapos yung mga napapalalunan nila sa mga vlog natin, no? Tapos may mga drawer pa sila, o, dito, tara, pasukin natin to dito. Tapos guys, may napansin ako dito kanina. Yan guys. Ayan, kung nakikita nyo po, ito po yung pinaka mga players namin ng mga boys tsaka kids. Nagsama-sama kami dati nagpicturan nung ito po ay Christmas party namin. Yan, nandito pala talaga sa kanila. Oh. Yan, tapos ito si Lance. Pasukin natin, pasok tayo dito sa loob.
Oh, naman. Wow. Oh, di ba guys? 1, 2, 3. <laughs> Ang lambot, sobrang lambot. Yung <laughs> nawasak yata. Hindi. Ang ganda guys dito, di ba? Siyempre, para napakasimple lang pero napaka-relaxing kapag ka matulog ka. Oh. Ah, yan. Oh, tapos mayroon silang electric fan. Isang electric fan, isang electric fan, isang electric fan. Oh, yan. Oh, so ganito lang naman siya sa loob. Simple lang, pero at least sarili nila. Oh. So ngayon, tapos na natin itong bahay nila dito sa loob. Napakadali lang naman i-house tour yung kanilang bahay. Puntahan na natin yung isa sa mga pinaka ano natin dito, pinaka point natin kung bakit nandito tayo ngayon. Dahil nakapokus tayo dito sa kanilang kusina ngayon. Dahil yun yung pinagawa ng isang sponsors natin. Malalaman nyo mamaya kung sino yung sponsors natin. Siguro narinig nyo na ito pero babanggitin natin yan mamaya kasama natin si Mama ni Coco. 1, 2, 3, 4, 5. Charan! Okay. Yan guys. Pagpasok nyo dito sa kusina nila, nakita nyo po ito. 1, 2, 3, 4. Ang dami nilang bigas. Alam nyo kung bakit? Lagi silang nananalo kasi ang players nila, si Cocong, si Lance, si tatay ni Cocong, tapos si nanay ni Cocong. O yan, o, di ba? Galing ni nanay, oh, ang dami nilang bigas. Grabe, tapos yung mga bigas pa nila talagang ano, maganda, oh, yan. Yan, napanalunan nila. Ala, ang dami, oh. Oh, meron puno pa to, nanay. Oh, grabe, di ba? Siguro 1 to 2 months, di pa nila yan maubos kasi hindi naman, kunti lang naman sila, ilan lang naman sila. Tapos ito po pala si Gilang Marie. Hi ka muna doon sa vlog. Yan, ito po yung kapatid nila Cocong. Tapos, nagte-thank you din po ako sa sponsors dati ni Cocong, si Ma'am May Oloteo ng Seattle, Washington. Kasi siya po yung nag-sponsor dito sa flooring nila. O, diba? Tsaka dito, nanay, tama. Ito pa ba yun? O, pati ito sa lababo nila. Ang tawag dito, yung dati binidyo namin po ito, diba? Pagtingin ko doon sa taas, ay makikita mo na yung langit. Pero ngayon, ang makikita mo ay yero na. Ang the best dyan, kapag tag-ulan na, di na sila mauulanan dito. Pagpasok kasi dati nung tag-ulan, dito sa kanila ay Siguro bumabaha dito, kaya nag-ano dito. Siyempre basa kasi makikita mo talaga yung langit dito kasi walang yero dahil siyempre wala ngang ano. Tapos, oh, ngayon nakikita nyo guys, grabe, napakaganda na ng ano nila, no?
Uulan. Daddy, kat uulan kat maligo na tayo.
Oh, mulan. Ay, kapag umuulan daw dati, si Cocong, sabi niya pag umuulan, dito na lang siya. Kasi naliligo siya sa ulan. Oh, di ba? Ganon dati nung wala pa to, di pa to naipagawa. Oh, yan, grabe. Sobrang ganda, no? Tapos, meron pa akong isang napansin, guys. Dahil nung nakaraang araw ay palaro namin, ang dami nilang napanalunan ito. <laughs> Yan, mapapanood nyo po sa The Explorer Family na Facebook page natin. Nandun yung mga laro natin. May mga sardinas, may mga sabon, toothpaste, shampoo, noodles, kape. O, diba? Kompleto na. May bigas pa. Wala nang problema. Tapos, after the game kasi namin na nagpalaro ng mga grocery edition, binigyan ko sila ng mga cash. Mapawala na kuha at meron para meron silang baon. Ganon din sa nanay at saka sa tatay. So ito guys, sa mga magtatanong kung sakali, ang binili po namin dito ay may mga hollow blocks, may mga, yan, mga round bar, mga bakal, tapos ito yung trusses nila, mga tubular, mga zipper lanes, tapos itong yero, pintura, buhangin, yan, kasama na labor. Ang pinaka-total nun is 23,000 pesos. At yan po ay galing sa isang followers natin, sa mga nakakapanood, siguro kilala nyo na po siya. Siya po yung nagbibigay ng monthly allowance ng mga bata, tig 500 pesos. Bawat bata po yun, walang palampas. March, kasi mula nung March, naging sponsor namin si Ma'am March, April, at nitong May, nakapagpadala na siya, pero i-distribute natin yan ng May 1. So yan, ito na siya oh. Sobrang ganda na. <laughs> Siyempre, nandito si nanay, kasama natin si nanay. At doon pa lang sa marami, hindi lang, kumbaga, hindi lang ano, hindi lang po ito yung parang na-sponsoran nga po ni Auntie sa kanila kasi meron po sila nakuha ang mga cash galing po kay Auntie. Si Cocong, nung nag-birthday rin si Lance, tapos marami pa. Tapos sa lahat po ng mga naging sponsors din nga po nila dito, tsaka sa lahat ng mga palaro namin, thank you, thank you din po sa inyo. Siyempre, lalo-lalo na po kay Auntie na kung wala po siya, siguro ito matatagalan bago magawa itong plano para dito sa kusina nila Cocong. So yan, kasama natin si nanay. Yung si tatay pala, yung mister niya, tatay ni Cocong ay nag-sideline po siya na nag-drive doon po sa ano, pinagdadrive niya po lagi para meron po silang income. Yan, ito kasama ko po si nanay. Siyempre, siguro may gusto rin po siyang sabihin kay auntie kung ano yung nafe-feel niya.
Napakabilis ng pangyayari. 3 days lang. Nagawa na namin ito. Ah, di ba nanay? Ang galing. Sobrang bilis.
Una po sa lahat, gusto ko pong magpasalamat sa kanilang mag-asawa po sa support din po sa amin, tapos sa tulong na tulad po ng sabi namin, kahit na minsan konti yung kita pero andyan pa rin sila na kahit sariling pera na po nila nahuhugot nila para may palaro lang po sa amin.
Yan, totoo yung sinabi ni nanay.
Kaya ang sabi ko namin, yung tanging maisukli lang po siguro namin sa kanila is yung tulad ng nasabi ko na sa kanila na walang iwanan. Tapos kahit na andito lang kami lagi nakasuporta po sa kanilang mag-asawa. Tsaka kay auntie po, hindi ko alam kung paano mag-umpisa magpasalamat po sa inyo. Kasi po yung sa totoo lang, yung pinadala niyo, ginastos niyo po dito sa kusina, hindi po kayang kitain ng mister ko sa isang buwan. Tama lang po sa pang-araw-araw namin. Tsaka gusto ko rin pasalamatan po si Uncle sa support niya po kay Auntie na para tulungan po kami. Thank you, Uncle. Alam ko,
English zero si Uncle, hindi niya maintindihan.
hindi niya maintindihan pero
Yan, si Auntie nang bahala
si Auntie na pong bahalang magsabi po sa inyo. Kay Auntie, siguro yung salitang salamat, Auntie, hindi po sapat na sa laking tulong niyo po sa amin mula po sa mga allowance ng mga anak ko, sa cash. Yun po ay naipon-ipon namin. Maraming maraming salamat. Si God na po yung bahalang magsukli po sa inyo sa kabutihang puso po na binigay niyo po sa pamilya ko. Masasabi ko pong isa sa pamilya ko po yung maswerte at napakurot ko po yung puso niyo. Salamat, Auntie. Maraming maraming salamat po.
Okay, thank you, Auntie. Tsaka dagdag ko, siguro hindi nga, yan, ito yung mga nasisuot ni nanay ngayon. Yung mga nakukuha nila sa sponsors, binibili niya ng ganito para at least pwede niyang itinda. Kung nakikita niyo po yung mga ibang marites natin, yun yung mga suot nila kasi pagkatapos ng laro namin may mga binibigay kaming cash. Yun. Binibili nila ng mga damit. O, nakakatulong sa kanila, nakakatulong yung mga marites natin kay nanay, tapos nagkakaroon pa sila ng mga gamit. O, di ba ganun? Continuous lang yung ano nila para yung mga nakukuha nilang sponsors hindi sayang, kasi yun yung isa sa mga gusto ko. Yung mga nakukuha namin ditong pera sa mga sponsors na yan, gusto ko talaga yung mga deserve na makakuha, yung kung mahalaga Kumbaga, sa mahalagang bagay nila magagamit. Although may mga kids na may mga anak sila na nabibigyan nila ng baon, pero syempre, nakikita ko rin naman sa kanila na deserve talaga nila dahil yung mga pera na nakukuha nila, pwedeng binibili nila ng gamit, ganon. Kasi sa totoo lang, marami pong nagbago din mula nung nag-vlog na kami, sobrang dami. Kasi dati, syempre, yung mga nanay natin, hindi lang naman si nanay, lahat ng mga ano, yung iba is hindi na nila problemahin yung bigas nila, ganon. Tapos yung mga ibang utang nila, sabi nga nila, nang narinig ko sa mga marites natin nung nagpapalaro ako, yung mga ibang utang nila na babayaran na nila, ganon. O di, at least kahit paano nakakatulong tayo sa kanila. At hindi naman yan, kumbaga, as a team, nagte-thank you ako sa kanila kasi sabi nga ni nanay, ang tawag dito, <clears throat> lumiit or lumaki man yung ano namin, channel namin ngayon, hindi, walang iwanan. Nandyan pa rin talaga ako sa kanila kahit na sabihin na natin sariling pera na o kaya, kaya nga po nagsasabi, kaya nga po napakaswerte din namin kasi yung mga time na talagang down na down kami, nasira yung Facebook page namin, nandyan lahat yung mga followers, bumalik sila sa amin. Tapos pinaka ano doon, yung mga sponsors natin talagang nagsidatingan yan, pinaka full support talaga sila sa amin, kaya hanggang sa nakabangon kami. So ngayon, hindi man ganun kami kasikat, pero ginagawa namin lahat ito para, kasi alam nyo guys, isa sa mga pinaka point natin dito, sana makapagtapos yung mga anak nila sa pag-aaral. Kasi ako mismo, kahit pa paano nakapagtapos ako ng ano, kaya nakapunta ako sa abroad or nakapagtrabaho ako. Kaya yun yung gusto kong mangyari sana sa kanila. Malay natin si Cocong, si Lance, lahat ng mga bata makapagtapos sa ginagawa nating mga pagbablog para at least yung araw-araw nilang baon is ano na, hindi na problemahin ng mga nanay nila. Nakakapasok pa sila araw-araw. So yun, para kay auntie, nagpapasalamat ako auntie, lalong-lalo na doon pa lang po sa allowance na binibigay nyo sa kanila na month ng March, April, tapos meron na nga sa May. Talagang napakalaking tulong na po nun. Tapos siguro napanood din po ng mga viewers natin dati, sobrang daming binigay ni auntie doon sa mga nanay. Nakita nyo naman po yun. Lahat ng mga video namin, kung gusto nyo pong mapanood yan, i-browse nyo lang po pataas yung video namin dito sa Mr. and Mrs. Dei Explorer. Yung mga palaro natin na hindi man natin na-mention si auntie, halos lahat doon yung mga bigas, ganun is sponsors niya po yon. Alam na ni auntie yan. Syempre, for privacy, ayaw ko din na banggitin yung pangalan ni auntie at kung taga saan siya. Kasi, yun nga, sabi nga kapag tumulong ka, hindi mo naman kailangan ng maraming details. Yun lang sabi ni auntie, sapat na kapag sa pasasalamat lang galing sa amin ay okay na si auntie. Oh, so yun lang, wala na akong ano, nagte-thank you talaga ako sa lahat ng mga sponsors natin. Yan, sobrang dami nating sponsors ngayon na ano, dumarating.
Kaya napaka-blessed din namin. So hanggang dito na lang po yung video namin guys. At abangan nyo po sa The Explorer Family. Tatlong laro yun magkakasunod-sunod. Grocery edition ng Bato Bato Pick. Okay? Yan. So sa ngayon, sa lahat ng mga followers namin, likers, sharers, subscribers, sponsors, syempre. Yan, sponsors, syempre. Talagang sana araw-araw na malusog po kayo para mas marami pa po kayong matulungan. Although wala kaming ano, maibigay na kapalit, pero sabi nyo nga, napapasaya namin kayo dahil sa laro namin. Kaya yan, ang aabangan nyo lagi sa amin. Hindi kami magsasawang gumawa ng mga video na pantanggal ng ano nyo, pagod, stress, ganon, di ba? So yun guys, God bless and bye-bye.